Ito na naman ang pinakamalaking trambutso natin. Yung unang video natin, ito po yung ginawa nating trompa. Pero sa ngayong video na to, ay gagawin natin tong trambutso. Itapat natin doon sa bundok, sa kabilang baryo. Whew, ang hirap talaga maghanap ng pera.
Ano lang?
Ay, ito ta.
Ano gipatag? Ano man da? Ato daglayo.
Dara ba? Ito, ito, tumiting ka ng one jud. Na. So yun, dito na tayo. Sa area kung saan natin tong ah, gagawin nating trambutso. Ito. Ah. Gagamitin natin yung X R M na motor ni Tambayan ni Enteng.
Ako center aron klaro.
Oh, center.
Ay sa ibalhog le. Ah.
Eh, kuwasa. Okay. Lawas. Atras, atras. Basta. Sampakan God. Okay.
Mapungil ni na.
Di na pungilting. Na. Solid. Ito na guys. <laughs> Pinakamalaking trambutso sa buong mundo. Tingnan mo. Atras, paatras. Cameraman, patras. Yeah, solid. Teka lang, Ting. <laughs> Okay. Guys, parang maganda to sa New Year. Giyong, giyong, giyong. Giyong, na, na, lang ha. Wah! Grabe. At, at, punta tayo, punta tayo doon sa malayo. Titingnan natin kung aabot ba. Grabe, solid guys. Oh, parang nasa malapit lang. Ah! <laughs> Solid, ang lakas! Maganda to sa New Year. Gagawin natin to ulit sa New Year. Grabe, solid. Okay! Ah! Ah! Grabe! <laughs> Ah! Grabe, suga! Woo! Solid! Ayos ay! Okay na! Pwede to sa New Year. Gagawin natin to ulit. Ah, grabe. Ayos ah.
Gitistingan mo to layo.
Oh, kusog kayo.
Sugay oy, mas kusog.
Kusog pa itong twi kuan.
Sounds.
Sounds. Whew, grabe.